Tataas ang mga building dito sa Roxas Boulevard mga idol, oh. Ayan, oh. Tabing dagat lang tayo. Roxas Boulevard. Sarap mamasyal. Yan, go na po tayo. Let's go! Mag-ingat po tayo kasi maraming nakabaon na C C T V camera. Kaya pag nagkamali ka, yari ka, huli ka. Ngayon ang unang araw, pag-umpisa ng N T A P. N T A P pa yun yung ano. Kaya ingat po tayo mga idol, mga bumabiyahe. Ingat po tayo sa lahat ng oras para hindi po tayo maabala. At shoutout sa lahat ng buddy ko na naipit sa traffic dito ngayon sa Roxas Boulevard. Sa oras ng alas singko po ng hapon. Ayan po, makikita nyo. Traffic! Diyos ko po, ang haba nito. Ang haba po nito mga idol. Grabe. Kasi may ginagawang kalsada yan, no? Kaya traffic kasi mag-imbudo, pero kahit na, traffic pa rin. Nakita nyo, mag-imbudo kasi yung kabilang lane ginagawa. Ano, may nagbi-blink-blink. Ah, dyan, sarado yan. Kaya ngayon, nag-, mag-aagaw-agaw dito sa ano, kanya-kanya singit, makapasok dito sa se-, second lane. So, natin magagawa. Kasi, ganun talaga ang buhay. Traffic talaga. So, ang kailangan mo lang ngayon ay mag-iingat. Kasi yung traffic, always yan. O, kita nyo, ang haba niya, na may ginagawa. Meron pang, ah, ito ang ano, meron pang tumirik, tinutulak. Oh. Traffic na, meron ka pang ano. Kita nyo mga idol, oh. Oh, diba? Tapos sa kanan ko, daming gustong susingit. Oh, bantay ka, palusutin mo ako. Oh, may magagawa ka pa ba? Yan nasa una, unahan ako. Yung F X. Ah, mga buddy natin. O, ayan po muna muli mga idol. Maraming salamat po at ingat po at baka po na maraming pasensya. God bless sa ating lahat. Happy Monday.